Grabe guys, oh. Sa tindi po ng init, oh, nasusunog yung mga dahon. Ayan, oh. Grabe.
What?
Ayan, oh.
Oh my God.
Yan yung dampi ng sinag ng araw guys, oh. Sunog yung isang bahagi ng dahon ng halaman guys, oh. Ayan, oh. Napakatindi kasi ng init, no? Ayan. Kailangan ay masustinihan yung pagdidilig guys, no? At dapat ay may mga ano pa, ano kaya ito? May mga puti-puti, oh. Ano yun? Ano? Ano kaya yan? Baka yan ay nakakasira ng dahon, ah. Ng halaman, ano guys? Pero ano kaya yan? Hindi naman yan bulaklak ata eh, no? Yan, comment down below nyo lang guys kung ano yan, ano, sa mga bihasa sa paghahalaman, ano guys. At itong pagkasunog ng mga dahon ng aming halaman ay ano kaya makabubuti dyan, ano guys, ano. Yan, alaga lang siguro sa pag didilig, ano guys. Alright, thank you po sa panonood. Goodbye po. Ingat po tayo.